Assalamu Alaykum Warahmatullahi Wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. The Office of the Vice President is deeply concerned about the welfare of Filipinos working and living in the Middle East as hostilities continue to escalate. As a nation, we should come together in prayer for the safety of our kababayans, even as we hope for the expeditious and peaceful end to the conflict. Sa ating mga kababayan sa Middle East, napakahalaga ng inyong kahandaan ngayon higit kailanman. Umiwas sa fake news, disinformation, at misinformation. Tiyaking nagmumula sa mapagkakatiwalaang media group ang mga impormasyon hinggil sa mga kasalukuyang pangyayari. Pakinggan ang payo ng mga otoridad para sa maayos na evacuation at iba pang mga importanteng hakbang para sa inyong kaligtasan. Higit sa lahat, manatili tayong mahinahon at matatag, dala-dala ang ating pananampalataya sa Diyos at pag-asa para sa kapayapaan. To all the governments involved in the conflict, we hope that you will always uphold the norms that safeguard humanity during these challenging times. Sabay-sabay nating pangalagaan ang buhay at kinabukasan ng bawat Pilipino. Shukran.